Majority Leader.
Mr. Speaker, I now move that we recognize the Honorable Representative Bonifacio L. Bosita of One Rider Party-list to avail of the privilege hour.
The hardworking party list representative of the One Rider Representatives Bonifacio Bosita is hereby recognized.
Mr. Speaker, at sa ating mga kasama, magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pagkakataong ito upang maipahayag ang aking saloobin na napakahalagang usapin para sa mga kababayan nating overseas Filipino workers, kasama ang kanilang pamilya at para na rin sa ating lahat. Mr. Speaker, milyong-milyong Pilipino ang nagtitiis ng hirap at nagsisikap para buhayin sa marangal na pamamaraan ang kanilang mga mahal sa buhay. Nagagawa nilang iwanan ang kanilang pamilya dito sa Pilipinas at dumadayo pa sa ibang mga bansa para doon magtrabaho dahil masikip ang kanilang kapalaran dito sa sarili nilang bayan. Alam nating lahat na napakahirap mamuhay ng malayo sa pamilya. Laging nariyan ang takot sa puso at isipan para sa oras-oras at araw-araw na kalagayan ng kanilang naiwanang pamilya. Bagamat malaki ang kanilang kinikita upang maipadala sa kanilang pamilya, hindi pa rin ito kayang pagtakpan ang hirap na dinadanas ng ating mga kababayang OFWs. Hindi nila mayakap at madaingan ang kanilang pamilya sa oras na may mabigat silang problema. Madalas, ang mga problema nilang hinaharap sa ibang bansa ay sinasarili na lamang nila upang hindi mag-alala ang kanilang pamilya. Masasabi ko po na ang mga kababayan natin na dito nagtatrabaho sa mahal nating bayan, bagamat hindi malaki ang kinikita, ay higit pa rin pong mapalad kaysa mga kababayan nating OFWs. Tayo pong naririto sa sarili nating bayan ay nabubuhay ng matiwasay na kasama ang ating pamilya. Sa kabila po ng mga pagtitiis at paghihirap na dinadanas ng milyon-milyon nating mga kababayang OFWs at ng kanilang pamilya, hindi po maitatanggi na nakikinabang ang ating bayan sa kanilang mga paghihirap at mga pagsisikap.
Bilyon-bilyong US dollars ang umaagos at umiikot sa ating bansa taon-taon at malaki ang ambag nito sa pag-usad ng ating ekonomiya. Kaya nga po, madalas nating nadidinig na ang mga OFWs, ang mga buhay at mga makabagong bayaning Pilipino. Mr. Speaker, noong September 28, 2017, ang dating Pangulong Duterte po ay nilagdaan ang Executive Order Number 44 na may layuning magkaroon ng Overseas Filipino Bank, OFB. Dahil dito, nagalak at nagkaroon ng malaking pag-asa ang milyon-milyon nating mga kababayang OFWs, kasama na ang kanilang pamilya sa mga serbisyo na maaari nilang mapakinabangan bilang mga OFWs. Subalit ang kanilang mga kagalakan, Mr. Speaker, ay parang isang kwento na lamang sapagkat hindi nila nadama at naranasan ang serbisyo at mga benepisyo na idudulot ng nasabing Executive Order Number 44. Ang nakakalungkot pa dito, Mr. Speaker, hindi na nga po natugunan ng Land Bank ang nakaatang sa kanilang mandato ng Executive Order Number 44. May pagtatangkapang magkaroon ng merging ang Land Bank at ang Overseas Filipino Bank. Mr. Speaker, sa aking palagay, ang binabalak na merging ng Overseas Filipino Bank at ng Land Bank ay hindi nararapat na ipagpatuloy pa at hayaan na lamang na manatili na subsidiary ng Land Bank ang Overseas Filipino Bank habang hinahanda at inaayos pa ang hakbang upang magkaroon ng sariling charter ang OF Bank. Ang merging po ng Overseas Filipino Bank at ng Land Bank ay walang legal na basihan at hindi po ito ang layunin ng Executive Order Number 44. Malinaw po na ang layunin ng Executive Order Number 44 ay itatag ang Overseas Filipino Bank upang tugunan ang pangangailangang pinansyal ng mga kababayan nating OFWs.
Ang Land Bank naman po ay itinatag para tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayang magsasaka at mga mangingisda, kasama na ang mga agrarian reform beneficiaries at kabilang rin ang kanilang mga associations, agri and aqua businesses and agri-aqua related projects ng mga lokal na pamahalaan and government-owned and controlled corporations, GOCCs. Mr. Speaker, bilang pagkilala sa mga sakripisyo ng ating mga kababayang overseas Filipino workers at bilang pagpapakita ng tunay na pagpapahalaga at pagmamahal sa kanila, huwag nating pahintulutang maisakatuparan ang planong pagsasanib ng Land Bank at Overseas Filipino Bank. Sa halip, suportahan po natin ang Overseas Filipino Bank upang lalo itong lumago at makapaghatid ng dekalidad na serbisyo sa mga OFWs at sa kanilang mga pamilya. Huwag nating kalimutan, Mr. Speaker, na ang mga overseas Filipino workers ay patuloy na itinuturing na mga modernong bayani dahil sa kanilang mahalagang kontribusyon sa ekonomiya ng ating bansa. Noong 2023, tinatayang nasa 100 million US dollar araw-araw ang kanilang remittance na ipinadadala sa Pilipinas na may kabuuang 37 billion US dollar o tinatayang 1.8 trillion pesos. Ang napakalaking halagang ito po, Mr. Speaker, ay naipapadala ng mga OFWs sa pamamagitan ng iba't ibang paraan tulad ng mga remittance centers, online platforms, at bangko. Bukod dito, Mr. Speaker, malaking bahagi ng mga perang ito ang itinatabi bilang deposito sa iba't ibang mga bangko na tumutulong hindi lamang sa pagpapabuti ng kanilang personal na kalagayang pinansyal, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng sektor ng bangko at ekonomiya ng ating bansa. Mr. Speaker, ang kontribusyong ito ay nag-aambag ng humigit kumulang 10% Ng kabuuang Gross Domestic Product, GDP ng Pilipinas, na nagpapakita ng napakalaking papel na ginagampanan ng mga OFWs na nagpapatatag ng ating foreign exchange reserves at pagpapasigla ng lokal na ekonomiya. Kaya naman, Mr. Speaker, mahalaga na patuloy nating suportahan at pahalagahan ang kanilang mga sakripisyo sa pamamagitan ng pagpapahusay ng mga serbisyo sa bangko tulad ng Overseas Filipino Bank, OFB, na nakatuon sa pagtugon sa kanilang pangangailangan at pagpatataguyod ng kanilang kagalingan. Mr. Speaker, huwag po nating sayangin ang nasimula ng oportunidad para sa mga kababayan nating OFWs. Tulungan po natin sila na lalo pa nilang mapakinabangan ang pera na kanilang pinaghirapan. Hindi naman po lingid sa ating lahat na ang ating pamahalaan ay makikinabang din sa bilyon-bilyong US dollars na pumapasok galing sa iba't ibang bansa kung saan may kababayan tayong OFWs. Iangat po natin ang buhay at kinabukasan ng mga pamilya ng OFWs upang habang buhay nilang matamasa ang bunga ng kanilang mga sakripisyo at pagsisikap. Mr. Speaker, sa pamamagitan po ng Overseas Filipino Bank, mapapanatiling buhay sa puso at isipan ng ating lahi ang kabayanihan ng ating mga kababayang OFWs. Mr. Speaker, sa ngalan po ng mga kababayan nating OFWs, kasama ng kanilang minamahal na pamilya, hinihiling po ng representasyong ito na imbestigahan ang performance ng Land Bank kaugnay sa Executive Order Number 44 at ang kasalukuyang kalagayan ng Overseas Filipino Bank at masusi po nating suriin kung kinakailangan ba talagang isakatuparan ang balak na merger o pagsasanib ng Land Bank at ng Overseas Filipino Bank. Mr. Speaker, sa ating mga kasama, sama-sama po nating pahalagahan at kilalanin ang sakripisyo at kabayanihan ng mga kababayan nating OFWs. Hindi lamang ito para sa kanila, para din ito sa kanilang pamilya at para sa ating bayan.
Mr. Speaker, ayon sa James chapter 4 verse 17, whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is sin. Kaya nga po, kung hindi natin gagawin ang tama at mabuti para sa mga kababayan nating OFWs at sa kanilang pamilya, ganun din para sa ating ekonomiya ng ating bansa, tayo po ay nagkakasala. Maraming salamat po sa inyong lahat.